Ay,
Uy, samahan niyo ako ba? Uy, samahan mo ako.
Takbo.
Guys, si Two yung killer, guys. Siya lang yung mag-isa dumaan doon sa, ano ba tawag doon? Pangalan niya. Basta, siya lang, siya nakita ko dumaan doon siya. Si Two, guys, maniwala kayo sa akin, sa hindi. Bala kayo. Susunod-sunod din na kayo niyan. Si Two, guys. Please, si Two, ayaw niyo maniwala. Ako sunod patayin niyo. Pag hindi si Two.
Kasama ko lang si Trey dun sa ano, sa security room. Nandun ako sa may, nagtatas ako dun eh, sa security room. Tapos siya dun nanonood ng CCTV. Ano, yun, yung parang download data, yun yung ginagawa ko, walang alam dyan.
Hindi si number 2. Kasama ko siya kaganina. Di sana pinatay niya na ako.
Hoy, makapagbintang ka number 6, hindi ako yung killer. Kung killer ako, eh di sana pinatay na din kita, di ba? Kasi nagkuhan tayo parang yung ano kasi yun, anong tawag dun?
Pi, nag-text, pi. Anyam?
Anyam, again ko? Nadaanan kita, di sana pinatay na din kita, di ba?
Ako, nasa security room lang ako, tinitingnan ko kung sino killer. Tapos biglang nag-report si number 6. Anyway, si number 3.
Ako. Ako, nagtatas lang ako. Wala akong ginawa.
Talagang di mo ako papatayin kasi may CCTV na eh.
Wala.
Number 3 pa talaga si
May
Baka naman ikaw,
number
CCTV na kaya di mo ako
Si ano yan,
2 pa talaga si number
papatayin.
si Two yan, kasi
2 pala.
ikaw number 6.
Number 2.
Ito nga yan guys,
Pinatay
magkasama sila
ayaw niyo maniwala sa
mo tsaka nireport mo kung ako.
sa isang bahay.
akin. Ayaw niyo
7.
Number 2, number 2,
maniwala talaga si Tuyan. Si Seven.
Si Two, si Two, si Two, si
number
7,
Two, si
2,
7, 7, 7, 7,
Two, si Two, si Two.
Ganyan talaga yan, hindi talaga nagsasalita yan.
Si Two, iboto mo na to.
number
Ito talaga yan guys.
Si Two muna.
2.
Si 2, 2, 2, 2, 2.
Si Two muna. Si Two muna.
2, 2, 2, 2.
Ikaw yun, number 6. Magkasama lang tayo kami ni number
2,
Sunod ako guys.
1. Di ba?
Pagkatapos si 2 ako, kaya ako.
2.
Kala mo ah.
Easy.
Pang first ako.
Easy, easy lang.
Yo!
Panalo ka agad.
Pang first ako.
Ang easy, ang easy.
Good job!
Easy lang.
Pinagtatanggol mo pa si ano, si Two, ah, one ah. Kala mo di ko alam, magkasama kayo sa isang bahay ah.
Ayaw niyo maniwala sa akin, ah. Nakita ko siya, nadaanan ko siya doon guys eh. Kaya nasabi ko siya na siya yung killer eh.
Wee!
Nadaanan ko.
Wait,
Buang
stop the car.
ay,
Hello, hello, hello. Nasaan kayo?
Andito ako. Saan ka? Sa? Ako na ito. Pinatay ka rin. Sino pumatay? Sino pumatay sa'yo? Sino pumatay sa'yo? Love, namatay ako. Namatay ka? Ay. So, mayroon report number 5. Tandaan mo yon. Killer report. Samahan mo magtas.
Samahan mo ko, Tria.
Kaganina, magkasama kami ni Nine. May nakita kami, patay si number 1. Hindi ko alam kung sino ang pumatay. Di ba, Nine? Magkasama tayo kaganina. Ngayon lang natin siya nakita. Kaya ako ay nag-report.
Kasama ko yung sila, ano eh. Ano nga number nun? Hindi ko napansin. Basta.
Baka si number Nung nag-walk ako sa hallway, meron akong pinuntahan sa gilid. And I just found a dead body.
Wala akong alam dyan. I mean, oo, kasama ko si Tree. Kasama ko sa, nagpapasama ako kanina. Dun sa pool. Nagpapasama ko sa pool. Kasi nga, mamaya, may magpatay sa akin. Tapos, pinagkakatiwalaan ko naman si Tree eh. Tapos, biglang umano yung ilaw, eh di pumunta kami doon. Tapos, naunahan niya akong mag-report. Ako sana magre-report eh. Kaya yon, nakita na lang namin si number 1 patay na.
Tama ulit tayo mamaya,
Patay na.
Si Juan, si
number 9.
Sino nagpatay doon?
ano, Baka na, merong nagpatay kay White.
9. 9, 9, 9, 9.
Hoy, di kami killer ah.
So,
Mamaya sabihin nyo kami killer, civilian ako ah.
nag-report ako sa
Sama ko.
Killer ako, dapat pinatay ko na si 9.
inyo. And,
Ano ba
9?
wala na. Yun lang.
Eh, di naman ako killer. Pati si 7.
Siguro ikaw na yun, Porcher.
7?
Hindi ako.
Si 5 yata.
Samahan niyo ko, baka mapatay.
O, di ba? Sabi ko na si Paul eh.
Oh!
Hala, ako yung mag-aano, mag-ready.
Sabi ko na si Five eh. Sabi ko si Five at saka si Four eh. Sabi ko na si Five at saka si Four eh. Wah. Binoto ko si Five kanina eh.
Jack pala yung killer. Sino ang kulang? Kala ko, purple ako.
Okay.
Purple.
Ayoko na.
Stop!
Ay. Oo.
Ako.